Magandang araw mga kaibigan. Ako si PJ Cumpas at welcome sa Landas ng Pag-asa. Ang ebanghelyo natin ngayon ay mula sa Lucas, Kabanata 6, talata 36 hanggang 38, kung saan tinuturuan tayo ni Jesus na maging mahabagin, mapagpatawad at mapagbigay. Hindi lang sa material na bagay kundi lalo na sa awa. May kilala ka bang sobrang kuripot? Yung tipo kapag may pagkain, hatiin ito sa masukat, o kapag nangutang ka ng piso, isusulat niya ito sa notebook para sigurado. Minsan, hindi lang tayo naging kuripot sa pera, kundi pati sa pagpapatawad at pag-unawa sa iba. Kapag tayo ang nagkamali, gusto natin ng awa at pang-unawa. Pero kapag iba ang nagkamali, ang bilis nating humusga. Parang gusto nating singilin agad ng buong buo. Sabi ni Jesus sa Ebanghelyo ngayon, maging mahabagin kayo, gaya ng inyong amang mahabagin. Huwag kayong humatol at hindi kayo hahatulan. Huwag kayong magparusa at hindi kayo parurusahan. Magpatawad kayo at kayo patatawarin. Magbigay kayo at kayo'y bibigyan. Dito, tinuturuan tayo ni Jesus na huwag maging maramot sa awa, pagpapatawad at kabutihan. Bakit? Dahil ang Diyos mismo ay mahabagin. Kung nais natin maging tunay na anak ng Diyos, kailangan tularan natin siya sa pagiging mapagpatawad at mapagbigay. Ang nakakatawa, minsan mas madali pa tayo magbigay ng pera kaysa magpatawad. Pero ang sukatan ng pagiging tunay na Kristiyano ay hindi lang kung gaano tayo kagaling sa dasal, kundi kung paano tayo umuunawa at nagpapatawad sa iba. Sabi nga sa huling bahagi ng Ebanghelyo, sapagkat ang panukat na ginagamit ninyo ay siya rin gagamitin sa inyo. Kung gusto natin makatanggap ng awa at biyaya mula sa Diyos, dapat tayo rin ay maging mapagbigay sa iba. Ngayong araw, subukan nating maging bukas palad sa awa at kabutihan. Narito ang tatlong bagay na maaari nating gawin. Una, patawarin ang dapat patawarin. Kung may sama ka ng loob sa isang tao, ipanalangin mo siya at magpatawad kahit mahirap. Tandaan, hindi natin kayang baguhin ang iba, pero kaya nating baguhin ang ating puso. Pangalawa, magbigay ng kabutihan nang hindi naghihintay ng kapalit. Minsan, hindi natin napapansin na parang may resibo ang kabaitan natin. Hinihintay natin ito masuklian. Ngayong araw, gawin mo ang kabutihan ng walang hinihintay na kapalit. At pangatlo, maging mabait sa mahirap pakisamahan. Madaling maging mabait sa mababait sa atin. Pero paano yung mahirap pakisamahan? Subukan mong ipakita ang habag sa kanila sa pamamagitan ng pagiging maunawain at hindi agad humuhusga. Kapag tayo ay nagiging bukas palad sa awa at pagpapatawad, mas nagiging katulad tayo ng ating mapagmahal na Diyos.
Salamat muli sa pagsama sa akin dito sa Landas ng Pag-asa. Tandaan natin, ang tunay na Kristiyano ay hindi kuripot sa awa, pagpapatawad at kabutihan. Kung paano tayo magbigay, ganun din ang matatanggap natin mula sa Diyos. Kung ikaw ay na-bless ng video na ito, maging boses ng pag-asa. Paki-like and share ang Pathways of Hope sa inyong mga kaibigan. Muli, ito si PJ Cumpas. Maraming salamat.